Morning guys. Share ko lang yung balikbayan box namin. Dati punong-puno ito hanggang doon. Hindi na siya maisara. Dapat flat. So since yung kasama namin, ganun pala ang technique guys. Pagka over, umupo ka lang. Ipa-flat na siya o flat na, di ba? Ayan, flat na siya. Ah. So hindi na siya hassle. Okay? So guys, yun ang gawin nyo, upuan nyo para maging flat. Hello guys, kami po ay mag ah, ano tawag papadala sa Pilipinas ng balikbayan box.
Cargo. Oo.
Kita mo oh, very clever. Okay?
Yeah!
Kasi punong-puno. O yan, wala mo kayan. Inupuan nyo, oh, so flat na. O, di ba?
Flat.
Talaga, oo.
Flat.
Talaga, ate, kita mo yung diferensya?
Ah.
Galing ko talaga. Mag...
Kanina talaga ang tambok na tambok.
Oo! Tambok na tambok.
Okay, go down.
Tang tararan!
O, di ba?
<laughs> Ang ebidensya, my goodness!
Ayan. Ayan, tingnan mo. Biro kaya, no?
Flatten talaga eh.
Luwang-luwa siya. Ngayon, flat na siya.
Hindi, ito, hindi.
Problema ko kung paano ma-flat. Umu- Inupuan lang ni Rhea. Ayan na.
Nako, ang galing ko talaga.
Oo naman.
Hmm, di ba?
O, diba?
Ganun pala yun. Ito ang tip sa mga mga magpapadala ng balikbayan box.
Ganun pala.
Kung punong-puno. Ah, ano masasabi Rhea?
Kailangan mag...
Pag punong-puno, upuan lang?
Kailangan, kailangan upuan ng mga 80 ang kilo sa taas para mag-flatten.
Oh, ayan. Yan. Yan ang tip ni Rhea. <laughs> Ang tip niya, pag kayo daw magpadala ng balikbayan box at punong-puno para maging flat, upuan nyo daw. Yan, oh, yan ang ginawa niya.
Oo.
Oh.
Hmm.
Diba?
O, diba effective?
Ah. Effective pala yun, ha? Ah. Diba? Para naman, pinuno. Lagot tayo ngayon yan. Punong-puno. Ah, di ba?
Ilang araw to darating ate?
Two months.
Two months? Manila lang, two months?
Oo, Manila two months. Oh, di ba?
Yan.
Nandar sa balikbayan box na yan. Oh, yan. Oh. Oh. Agoy! Oh, di ba?
O, di ba?
Kaunting kembot lang. Upuan mo pareya, flat na.
Upuan ko pa uli.
Ay, ayan na, umupo na.
Bahala kayo dyan.
Alis, alis ka dyan.
O, di ba?
Ayan. Oh.
Nag-flat talaga siya.
Day, na flat na flat.
Oh.
Ayan, inupuan na nyo para flat nga naman, oh, di ba?
So, talagang flat siya po.
Walang halong biro. O,
I-
Yeah.
kita mo kanina kung pinoproblema namin kung paano ma-flat.
isip, eh.
Inupuan lang niya,
Blind side tayo.
Oo.
flat na siya.
Day, gumanyan ka, oh.
Ah.
Ayan. O, di ba?
Bumaba ka muna.
Oh my, maganda pala ano yan, ano?
Eh, eh, eh. Oh, yan.
Oh.
Technique. Ah!
Yan ang te- technique sa ano.
Yan pala ang technique, upuan nyo lang, guys.
Upuan mo lang.
Oh, di ba? Hindi na siya ano, over over. Oh, di ba?
Hindi ka na magpakahirap mag-push, push.
Ayun pala, ha? Pinoproblema namin kung paano ma-flat yun. Ayun, flat na.
Ah!
Ah, di ba? Saan ka pa? Oh.
Ah, kasama.
Tambok na tambok kanina eh. Ulbong-ulbo siya, yung talagang overload. Oh, di ba? Umupo lang siya.
Inupuan eh, is
Calling, ano ba to? Calling balikbayan box. Ganito raw ang style.
isang upo.
Oh, di
Isang
Saan ka pa?
ba?
upo lang, ayan na.
Yan. Si Rhea, umupo lang, naging, na-flat na yung ano namin, balikbayan box. Oh, di ba?
Ah, diyan ka naman, Inday.
Day, day, day.
Ah.
Day, urong ka muna saglit. Urong, urong,
Saan? Dito?
Oh, di ba?
urong. Oh, yan, urong ka. I, i, ano ko.
Oh.
Ate Tessa, din- dinala mo ni candle holder ko.
Ang laki ng ano ha, Rhea, talaga naman ha. Ang laki ng pinag ano ha.
Oh, kita mo? Di ba kanina?
Binag, oo.
Bulto-bulto yung kanina?
Bulto-bulto halos hindi na maisara. Oh, ngayon flat na.
Yes.
Magic pala.
Pasalamat ka. Pasalamat ka sa kilo ko, ate.
Ilan ang kilo mo?
Ah, 80.
Ah, tuwa-tuwa pa siya ha. 80 daw. Ang kilo niya, 80.
Day, day, day. Umurong ka. Di, dito ka.
Tuwa siya ha, na 80 daw ang kilo niya.
Okay na. Okay na?
Hmm.
Ayaw mo ng upuan?
Hala, oo nga, ano pumlat siya, Rhea?
Oh. Saan ka pa tayo?
Kasi, oh, tingnan mo.
Oh. Okay, Hmm.
Hala.
Ganun lang yan.
Hala, hala, gid sa'yo, huyapan ko man isa.
Yung pala ang magic.
Ayan na.
Hindi, sabi ni ate, hala.
Oo. Oo, yan ang technique niya.
Hindi na siya nakakahiyang ipadala kasi kanina hindi natin alam kung paano
Oh.
Pero ate talaga, tingnan mo ha, nag-flat talaga siya ha.
ano. Oh, di ba? Pla- ang bilis mo nag-plat dyan.
Oo.
Oh, ang technique, guys, kung talagang punong-puno, upuan nyo daw. Oh, di ba? Ayan, 80 kilos. Tuwa-tuwa pa siya, 80 kilos daw siya.
Oo naman.
Oh, di ba? Ibig sabihin, maraming nakakain. Oh, ayan.
Oo.
Di ba?
Plus pa kanina, di ba, kakatapos lang natin mag-lunch.
Oh, tingnan mo.
With a yummy.
Di, di, ah, ano na yun, 90 na.
Kubkub.
Na-
Ah, but like, hindi, dalawang kilo, miss.